Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa nullish coalescing operator sa TypeScript. Kabilang din dito ang mga praktikal na paksa tulad ng mga pagkakaiba sa pagitan ng nullish coalescing operator at ng logical OR operator, pati na rin ang nullish coalescing assignment operator. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang nullish coalescing operator sa TypeScript ay katulad ng short-circuit evaluation sa JavaScript, ngunit mas malinaw na ginagamit upang magbigay ng fallback value kapag ang kaliwang bahagi ay null o undefined. Pinapayagan ka ng operator na ito na madaling suriin kung ang isang halaga ay null o undefined, at magtakda ng default na halaga kung kinakailangan. Ang nullish coalescing operator ay ibinabalik ang halaga sa kanan lamang kung ang kaliwang bahagi ay null o undefined. Pinahihintulutan nito ang mga halaga tulad ng false, isang walang laman na string, o ang bilang na zero na masuri ayon sa pagkakalahad nito. Ito ay isang malaking pagkakaiba mula sa tradisyonal na operator ng logical OR. Ang operator na ito ay ipinakilala sa TypeScript three point seven. Ang pangunahing syntax ay ang mga sumusunod. Ang value ay ang target na sinusuri kung null o undefined. Ang default value ay ang halagang ibinabalik kapag ang value ay null o undefined. Dito, ang function na getUsername ay nagbabalik ng default user kung ang username ay null o undefined. Kung hindi naman, ibinabalik nito ang halaga ng username. Mayroong mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng nullish coalescing operator at ng logical OR operator. Ang logical OR operator ay itinuturing ang mga halaga tulad ng false, zero, at walang laman na string bilang falsy, tulad ng null at undefined. Sa kabilang banda, ang nullish coalescing operator ay gumagamit lamang ng null at undefined bilang fallback.
Gaya ng ipinakita, ang logical or operator ay ibinabalik ang default na halaga na labing walo, kahit na ang halaga ay zero. Sa kabilang banda, ibinabalik ng nullish coalescing operator ang orihinal na halaga kahit na ito ay zero. Ang pagpili sa pagitan ng logical or operator at ng nullish coalescing operator ay nakadepende kung ang zero o isang walang laman na string ay tinatanggap. Halimbawa, kung nais mong panatilihin ang edad ng isang gumagamit bilang zero, kailangan mong gumamit ng nullish coalescing operator. Mapapalakas mo ang tibay ng iyong code sa pamamagitan ng paggamit ng type safety ng TypeScript kasama ng nullish coalescing operator. Sa sumusunod na halimbawa, ginagamit ang default na mga halaga kapag ang ilang mga katangian ay null o undefined. Sa user interface, ang age property ay maaaring isang number, null, o undefined, kaya ang nullish coalescing operator ay ginagamit upang magtalaga ng default na halagang labing walo. Samantala, ang name property ay nagpapahintulot lamang ng string, kaya ang halaga ay ginagamit na ayon sa eksaktong ibinigay. Ang nullish coalescing operator ay tumutulong magtakda ng default na halaga kapag ang halaga lamang ay null o undefined. Hindi tulad ng tradisyonal na logical or operator, hindi nito tinitingnan ang false, zero, o walang laman na string bilang falsy, ginagawa itong talagang kapaki-pakinabang kapag nais mong panatilihin ang mga halagang yon. Bukod pa rito, ang pagsasama nito sa type system ng TypeScript ay nagbibigay daan sa paggawa ng mas matatag at madaling basahin na code. Sa pamamagitan ng epektibong paggamit ng nullish coalescing operator, maaari kang sumulat ng pinaikli ngunit malinaw na lohika para sa pagpapalagay ng default na mga halaga at mabawasan ang di kailangang mga pagsusuri sa null. Ang nullish coalescing assignment operator ay isang bagong operator na ipinakilala sa TypeScript na nagbibigay ng maginhawang paraan upang magtalaga ng halaga lamang kung ang variable ay null o undefined. Dito, ipapaliwanag namin kung paano gumagana ang operator na ito, sa anong mga sitwasyon ito epektibo, at magbibigay ng mga halimbawa gamit ang code.
Ang nullish coalescing assignment operator ay isang assignment operator batay sa nullish coalescing operator. Ang operator na ito ay ginagamit upang magtalaga ng bagong halaga lamang kung ang variable ay null o undefined. Sa paggamit ng operator na ito, maaari mong isulat ng mas maikli ang lohika ng magtipa kung ang variable ay undefined o null. Kung walang nullish coalescing assignment operator, kailangang gumamit ng if na pahayag o ternary operator upang makamit ang parehong pagkilos. Ikumpara natin sa tradisyonal na mga paraan ng pagtatalaga. Kapag ginamit ang isang if na pahayag, maaari itong isulat sa ganitong paraan. Bilang alternatibo, gamit ang ternary operator, maaari itong isulat sa ganitong paraan. Sa kabilang banda, gamit ang nullish coalescing assignment operator, maaari itong isulat ng ganito. Gaya ng ipinakita, ang nullish coalescing assignment operator ay mas simple at mas madaling basahin kumpara sa ibang mga paraan ng pagtatakda, na nagpapabuti sa kalinawan ng code. Ang nullish coalescing assignment operator ay kapaki-pakinabang sa iba't ibang sitwasyon, tulad ng pag-i-initialize ng mga katangian ng object at pagtatakda ng default na mga halaga. Narito ang ilang mga tiyak na halimbawa. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-i-initialize ng mga katangian ng object. Tingnan din natin ang isang halimbawa ng pag-i-initialize ng isang array. Ang isang halimbawa ng pagtatakda ng mga default na halaga para sa function parameters ay ang mga sumusunod.
Ang nullish coalescing assignment operator ay napakakapaki-pakinabang, ngunit may ilang mga babala. Tanging null at undefined lamang ang tina-target. Ang operator na ito ay nagsasagawa ng pagtatakda lamang kapag ang halaga ay null o undefined. Halimbawa, ang mga halaga tulad ng walang laman na string, zero, o false, ay hindi tina-target. Mag-ingat kapag ginagamit ito kasama ng ibang mga operator. Ang nullish coalescing assignment operator ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang resulta kapag ginamit sa ibang mga operator. Mahalagang maunawaan ang pagkakaiba nito sa logical or assignment operator. Tingnan natin ang isang halimbawa ng pagtatakda ng default na halaga sa mga object o variable gamit ang nullish coalescing assignment operator. Sa pamamagitan ng paggamit ng nullish coalescing assignment operator, maaalis mo ang hindi kinakailangang code at makakagawa ng mas maayos at elegante na TypeScript code. Ang nullish coalescing assignment operator ay isa sa mga pinakasimple at epektibong assignment operation sa TypeScript. Ito ay lalo na kapaki-pakinabang kapag kailangang mag-check para sa null o undefined habang nagseset ng mga default value. Kung ihahambing sa tradisyonal na if na pahayag o ternary operator, ang code ay nagiging mas maikli at madaling basahin. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.